Isang bagay lang ang natutunan ko dito sa mundo. Ang huwag piliin ang isang taong ayaw sa'yo.
Tatlong yaman na hindi mo dapat pabayaan. Una, ang iyong kalusugan. Bigyan ang iyong sarili ng pagkakataon na magpahinga dahil ang trabaho hindi yan nauubos, pero ang buhay mo ay nag-iisa lang. Ikalawa, ang iyong oras. Sabi nga ay, ang pera kapag nawala, pwede yang maibalik, pero ang oras na lumipas at ginamit sa wala ay hindi na maibabalik pa. At ang huli, ang relasyon natin sa iba. Pasalamatan ang pamilya na nagmamahal sa'yo unconditionally, mga kaibigan na loyal sa'yo, o mga ka-workmate mo na nagbibigay saya sa gitna ng pressure sa trabaho.
Hays, muntik na akong makaipon. Buti na lang nagasto ko kaagad.